Oh, bawasin 500, 61.
Anong higpit?
Oh, bawasin pa ng 500.
Anong higpit?
Eh, kayo naman, eh, binawasan ko na eh.
Bawasin mo sa 55.
Ay, hindi ko kahit sa Pangasinan eh.
Ah, sa 55 daw.
Oh, ay magkano talagang totoo mo?
Kung kaya niya, sarado.
60.
Sarado 5 pa.
Hindi natin pare gusto pareho. Pati inatin. Talaga pag ako na nahamon sa'yo, bahala ka na.
68.5. Ito na po yung ating part 2 ng price update ng mga binibentang baka dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Ating saksihan ang tawaran at bilihan ngayong araw na ito. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito.
Magkano yung pambigay mo?
Ayun nga.
Ay, magkano nga?
Ay, parang SM ay buwasan.
Ay, buwasan eh, presyo eh.
Fix ano, fix price.
61.5.
Bawasin sa 55, bawasin.
Hindi ko nabili, Kuya Manaw.
Ha?
Hindi ko nabili.
Ay, kung may tutok, ay parang bili mo yan.
Mo, lapit mo.
Oh, bawasin 500, 61.
Anong higpit?
Oh, bawasin pa ng 500.
Anong higpit?
Ano dito? Itong bakang ito. Sorry.
Ano, magkano ka ang inyong ano?
Ano, sabihin mo yung ano?
Ay, ikaw na, ay, napakamalang ka.
Ay, mapakamahal. Kung nabili ko yan ng 41, ay di sasabi ko sa inyo 45 lang.
Ano? Sus ko po.
Oh.
Ano?
Eh kayo naman, eh, binawasan ko na eh.
Bawasin mo sa 55.
Ah, sa 55 daw.
Ay, hindi ko kahit sa Pangasinan eh.
Oh, ay magkano talagang totoo mo?
Kung kaya niya, sarado.
60.
Sarado 5 pa.
<laughs> Ayaw ko na daw. Ayaw ko na daw. Sabi niya, ayaw ko na.
Uy, sarado eh.
Sarado ka ng alam na pa.
Ano?
Yung ating usapang ano, hindi yung usapang Ay, hindi ayusin.
Ayaw ayusin eh.
Hindi nyo kaya na sarado.
Hindi nga.
Ako yung nakikiusap na sa inyo kung kaya niyo.
Ay, ako may nakikiusap din sa iyo eh.
Magkano ba ho inyo kaya ibayad para malaman ko?
Oh, ay hindi mo naman bawasan sa 55, ayaw mo.
Ay, hindi ko nga ho mababawasan sa 55. Ba't lugi naman ako?
Oh, ay magkano totoo?
Ay,
Kaya magalit marami nakakarinig oh.
kung kaya niyo ho na sarado, ipalalaman ko.
Sarado saan?
Sarado saan?
Saradong anim na po.
Ha? Kala ko 50 eh.
Hindi naman ho yan nakaw.
Ay, hindi po, hindi pati dito ang nakaw.
Ayan.
Kaya ano, ikaw na kung magkano kaya mo.
Oh, 55, putang ina nga naman.
55 daw. 55 daw.
Sige.
Lugi daw.
Ito na lang ay. Dati mo si Talong, abot ng ano.
Habol kayo eh.
Ay, habol na yun.
Ay, magkabubagay.
Yo, ano ka?
Sagadin niyo na kung magkano.
Eh, ikaw na ang ano. Kung magkano.
Kasama.
Masama. Sino ba tinitingnan yung masama?
Yan mo lang. Kaya di sino ka?
Ikaw sama.
49 yata ang kapital din eh.
Naganda na ang bili ni Pare Wale, nagugustuhan na ni Lolo eh.
Ay, kaya ako maustos sa gastos, palalaman ko sa inyo.
Hindi nga, magkano?
Oo. Oh. Magkano?
Ikaw na.
Ay, bawasan nyo ng kaunti.
Ay, kaunti.
Ay, hindi mababawasan. Kanino gari?
Akin din.
Magkano yan?
56 binibigay.
Ha?
Ay, kita nyo naman ang itsura.
56.
Eh. <laughs> Ali ang puge, ali ang puge. Ali ang puge.
Ako yung ano.
<laughs>
Alam nga ako pa, ako na nga ang maliit, ako pang pugi.
Palakad, palakad. Hindi bawasan sa 50 re.
Ah, ano man. <laughs> Nakakasakit na kayo. <laughs>
<laughs> Kasakit.
Maubos, maubos.
Nakaka...
Maubos. Ano ba siyan?
Ha? Basta bahala kayo.
Oh, Kuya Mano.
Kahit lugay, walang problema sa akin.
Ay, siya.
Hindi naman daw kanyo.
Namimili na ako yung ano.
Hindi yung pare yan.
<laughs>
Para hindi kita makakabilihan ngayon, ha?
Hindi akin din yan. Sila man ang bilay.
Kasama niyo parang dyan, no?
Sige, sama ko sa lugi dyan, sama ko sa tubo.
Ay, sagad din nyo na kung magkano kaya nyo, aking pag-aaralan.
Kung si malulugay, hati kamay.
Ay, ikaw na.
Kung matutubo, hati kamay, kailangan.
Ay, sinabi ko na sa inyo kung kaya nyo sarado, ibibigay ko sa inyo.
Hindi nga kaya.
Eh, hindi nyo kaya, bawasan nyo.
Oo, binabawasan na.
Oo nga,
Magkano, magkano? Ha? Oh, tuloy ko yung dayo.
Isang makunat at isang barat.
Sambagkat! Sambagkat! Magkano kapital mo doon dyan?
Yun ang tanong.
Ayan, tanaw.
Kapital daw ang tinanong na, kapital na.
Di ba?
Wala eh, gusto. Magkano ang kapital mo? Huwag mo sasabihin kagayo yung ano at. Alam ko. Oh.
<laughs> Kapital na ang tinanong, yari ka. <laughs>
Kaunti lang ho.
Capital ka.
Oh.
57.5.
Iya.
May 2.5 ka na agad eh.
Alam mo, bili. Alam mo, bili.
May 2.5 ka na agad eh.
Ano na Kuya Mano eh.
<laughs>
Aba.
Talaga ako inaano mo eh, ginaganyan mo ko eh.
1.5 ang truck eh.
Buhat Pangasinan, 2.5.
Oh, ito. Ay siya, baka naiwan sa atay.
Ito ang type ni Kuya Manok.
Iniwan pa rin, tinawag.
Tinawag ka. Nako. Tinawag ka. Hello?
Hindi pa nagkasundo sa bakang ito. Ayan o. At hindi pa alam kung magkano ang diferensya.
Kumamala sa
55 ang tawad, 60. Ay, 5,000 pala ang diferensya dito sa bakang ito.
ano?
118.
Talagang hindi ako makatali sa Kuya Mano. <laughs>
118 ang tawad sa dalawa. Yung isa kaninang hinawakan.
Ito si Joe.
Magaling ang tumakbo eh.
Pare! Rinig ba? Rinig? Ano sabi? Ano sabi?
Ayan.
Hindi makadali sa kaya.
Sinasabi yata eh.
Hindi na makadali kay Kuya Manu eh.
Ano sabi? Ano sabi? Hindi makadali kay Kuya.
Hindi ka na makadali sa'yo. Ay.
Hingi naman 500 din sa dalawang aray.
Kailangan.
Sige! Wala nang problema.
Alay, tali mo na, ikaw lumikinuwala na Kuya Manu eh.
Sige, dali mo na eh. Para 500.
Kaya naman na, ako Kuya Manu ka naman eh.
Magkano tawar eh?
Pwede na.
Bibigyan ka daw ng 500.
Kuya Manu, huwag mo naman paiyakan.
Okay.
Kasarap kang bilan niya.
Ayan o, dalawan.
Paiyak lagi naman kayo nung
118. Ayan, yan, yan. Yan.
Parang wala kang parang wala kang konti.
118. Medyang ano, nagpapadagdag si ano ng isang
Paiyak na paiyak. May
ng 500 dito sa dalawang bakang ito.
Hindi, pinagtitiwala.
Nagkabilihan din ang suki.
Kaya naman Kuya Manu, nagtitiwala kaya eh.
Ano rin palaga niya? Kayo mag-alaga, palaga niya.
Yan ito na. At ay tatrato na. <laughs>
Game na.
Game na. At nakapagpaypay nga. Nagtinintay din yung dating na ano.
Yan kuya, suluhan, 56 ibibigay ko sa iyo.
Ha?
56.
Alay? Yung dalawahan.
So daw dalawa ni tatay.
Yan, tinatambal ko kuya, yung nasa tinatambal si Ubay.
Wala na, wala yung tinatambal ko yung nabili na. Aray, dalawang aray.
Ah, sige ho, kung kayo. Magkano naman yung ano?
Ah, kita.
Mas malalaki na ho yan.
Kaya nga, hindi.
Ay,
Mas Jay.
Tratuhin nyo na, isama nyo na misungay.
mas malaki na tawad.
Ages the way.
Jay.
Ay, wag naman ho sinto Jay. Pare naman ho eh.
Na, ay kaya eh.
Aligar na, hindi ko na ilalasing.
Nakakaya namang utangan pa sa inyo.
Ba't kayo may hihaya? Kung ay, sa daming yan eh, lahat.
Ala eh.
Hindi naman ho lahat yung utang. Karamihan po diyan eh, hiram ko sa pinanggalingan.
Ala eh, hindi naman ako na mahirap yung utang. Babayaran din yun eh.
Sige, kaya mo na.
Ay, natural po. Pag hirap, kung hingi.
<laughs> Yan.
<laughs> Hahanapin ko pa kayo.
Oh.
Yan.
Huwag naman ho si Jay, talaga akong talo din sa bili man lang ho tayo magpangabot.
Sige, bukas na ulit tayo.
Yan. Ito daw yung tawag natin 110.
Mga nakaparina rin nakatesting eh.
110 ang tawad kaya lang hindi raw kaya at hindi pa raw man sa bili.
Ayaw talo.
17 daw.
Kung gusto niyo yan rin ang pagtambalin niyo, rin gusto niyo kanina at saka are. O, sige.
Arin na how.
O, are makapal din aray. O, kayo na din, 17 na din lang. Sabi. Ha?
Bibigay lang daw ng 17.
17 na lang ho, sige.
Hindi.
Kuya. Wala. Ay, natali ka.
Ito daw. 70 na lang daw bibigay itong dalawa. Sinlaki halos siya.
Aray na akong dalawa ko sa dyan, gusto ko ninyong aray, saka aray na.
Isa, yung isang yun.
Wala nang mura ngayon. Ang mura na lang na ngayon eh.
Mura ng asawa.
Pagka ang asawa ay para hara.
Mura ng asawa.
Nagabay kami galing sa invitational game.
No, 62.
Tagal ko sa labas na kahit makakaya.
Ay,
Putang na lang. Kasama ng lasa. Hindi magising ang asawa ko. Iyaw na ng iyaw.
tama. Areho.
Yung chocolate lang. Hindi na matawa.
Chocolate! Duwe pa rin ang chocolate.
Mura-mura ang bill niya. Binibigay ko sa gayon.
Buwan nga.
Diyan ka lang bumawi. 61 lang. Pag mahal, huwag mo na akong bilhan.
Tama na ako, sir.
8.
Kuya, magkano kuha mo sa dalawa?
58.
18.
Ay, iba naman ang klase.
Ikaw ka naman! Ay, kuya, mahina ka klase.
Iba naman ang klase.
Ay, siya, ikaw, bahala ka. Hindi kita pipilit eh.
58 ang tawad Tatay Manolo.
Di.
Ang presyo ay 61.
Bahala ka.
Bahala ka rin.
Wala, ikaw na nga makapagpulong din eh.
<laughs>
Oo. Yun din lang ang hiningi ko sa'yo, konti din lang ang pataw. Kung sinabi ko sa'yo, may 65 pa, tatawad ka din naman. Baka hindi lang ganun itawad mo pag bigay ko sa iyo. Ang tinitingnan ko sa iyo, tayo magkabilihan.
Bawasan mo na konti.
Sabi ko nga sa iyo, konti lang hinihingi ko sa iyo diyan. Kung dadalawahin mo, mas mura nga, 18 lang. Magkano ba tinatawaran sa 57?
Ay, tama lang naman yan. Pwede mo.
Sige, sir, arin na kung ayaw mo no. Huwag mo natin 25 yun.
Wale! Tama o.
Ay, sa laki. Kung sinabi ko sa iyo, 67 pa ba, tatawad. Bukasin ng 65. Tawad.
Tama na 59.
Hindi nga ako nangangapital. Konti lang hinihingi ko sa iyo, yung 800 piso.
<laughs>
Tubo yung sa atin dalawa. Nagpapabili ko pa ng soft drinks. May 200, bibili ako.
Dali 6 na po. 100 lang. 100 tayo.
Ay, sus naman. Eh di po, utang ko sa iyo 100.
Utang. Oo.
Pautang ko 100.
Oh. Dam-dam.
Dahil bumili ka na ng soft drinks, wala ko yung manok. O, dalawahin mo lang. Isama mo yung matalaw na yan. Pare. Parehas lang. 21 lang, bibigyan ko yung dalawa. Ay, labas mo yun. Sa tambal mo. Hey. Malalaki yan, kuya. Hindi mura-mura. Hindi pag Mura din po. Mura lang yata ginayang madadali ko nila. Hindi naman yata makakababa. Sige, atras. Yun na. Okay.
Wala kayo.
Malaki sa jayo. Talaw-talaw din naman ang pagkabaka na rin. 21 na. Ayan. Kung anong hindi mo kaya lagi, pagka yung pambigay ko na, di, yung para may adjust pa akong konti.
<laughs>
Kano? Kaya tatanungin ko kuya, magkano? How much? Okay, pare. Tama. 60. <laughs> Eh, alam mo naman yan. 60. No. Magkano?
Bawasan mo nga ng
Hindi nga ko yung mababawasan nyo, yung pambigay ko na sadya sa iyo, are, bawasan mo.
Hindi, aray, sarado na lang. Tama na.
Hindi ko nga mo. Kuya Malaw, huwag mo na ipagkait sa akin yun. Walang dala, hiningi ko sa'yo. Hindi may mura naman ang bili ko, kaya mura ko din ang binibigay. Sige na.
Tama na daw.
Dalawahin mo na.
Ano yan lang, ano, tama na. Ano ko lang. Mahal yan.
Sige lang. Mahal yung alin na po. Kahit patubuhan kita 500.
Abay, huwag naman.
Ay, hindi nga, kuya.
Galing ay, galing na sa iyo, patutubuan pa.
Pag sinabi mo po nga mahal. Isang araw nyo dalawa, walang problema.
Ito na. Sige ko lang.
Babawasin ko lang yung mga baka ngayon.
Eh, yung bibili kong baka, ihulog mo sa Gcash. Yung baka bibili baka sa iyo, ihulog mo sa Gcash.
Ito daw.
Ari kuya, maganda.
Mukhang dadagdag na si boss.
Nasaan ang tricycle?
Ayun na.
Ay.
Sige, sige, boss.
Sabi ko, huwag niyo munang bigyan, kung ko lang. Kung kahit sa kabilang linggo, susunod natin pagkikita. Sa dyan, 58 ko yung dito yan. Hindi ko kaya yabangin. Yun naman ang 500, may maikot pa man lang ako sa aking mga sa mata. Oo, yun na. Hindi na yung pang-akin. Parehas ho. Parehas ho yan.
Ay, sinabi ko naman, tinapat ko naman.
Kaya kayo nang tatanungin ko kung alin. Yan, are. Ayan ho, pumili na kaya kahit alin. Yun, pare-pareha. Kahit ho, are. Mas masarap pa nga ho, bili na rin. Kahit ho yung isang yung nasa doon malaki, kahit ho yung nakunin nyo, parehas din lang ho yan yan. Ayun na po ang tatanungin ko kung alin po ang inyong pinakakursunada. Yung 500 hinihingi ko sa'yo, hindi ho yung pang-akin na, pang gaya ng ating mga kaibigan, hindi yan. Maibili man lang ng lumay. Kung ngayon naman kulang yung pera, sabi ko, huwag kahit, huwag niyo muna ang bayadan at sa sunod na natin pagkikita. Sige ho! Sige, bigyan mo, 58!
Yan o sila, boss. Nabili rin to ng 58. Kasundo na dito, deliver na siya.
Are, Roy!
Nabili na nila dito.
Are?
5-3 binibigay ko.
Hanggang 50 daw lang eh.
Ayun pala naman eh.
Ah, doon lang. Doon lang. Hindi ba mapapalaki?
T3.
5-3.
Chocolate.
Choco bar.
Kasama na may hawak.
Ay, lalo lalaki ang gastos.
Tagapag-alaga.
Oo eh.
Wala daw kasama paltak.
Daw! Di naman ipapalsublaan. Teres mo na.
Yung dinatawad niya kanina, tres na din ako nabibigay ko.
Teres mo na para. Tutay.
Hindi pa nagkakasundo. 1,000 ang diferensya.
Hindi na makahawak ng mainit.
Yan po sila, sir. Alas 12:30. Dumating dito. Natingin ng pang-alaga baka.
Ayun na po.
Kami lang ng kasama ay pero isaw ang bibili.
Sabi ko, may mahigit na konti sa 70. Kayo na kung magkano kaya. Mabait po. Wala ko din ang mailap. Takot din po ako sa mga baka mailap.
Hindi kaya sa 60 yan?
Hindi nga.
Ayun po.
Wala lang kasi libre deliver ho. Papalitan ko na ng tusok.
Tutusukan ko na rin pare.
Kalapit-kalapit naman namin dyan la.
Ay, ihahatid ko na po.
Ari, tutusukan ko na, tsaka papalitan ko na ng taling ano, yung bago.
Papalitan na natin ng bagong ilong, bagong tusok, saka bagong tali.
Tsaka tusok.
Ayan, dito, ikaw.
Kapal naman ba talaga lang mga kalay na kalay na.
Alay na alay lang.
76, 76.
Ah, 66.
66.
Wala, eh, akala ko 76 na lang pa.
<laughs> Nagulat din ako eh.
Nalito na si kuya.
<laughs>
Kaya ako napakuha na, napano eh.
Nagulat din ako eh.
Sinabi ko na sa inyo eh, inalis ko na yung aking
Wala eh kuya, talagang sabi na rin 71.5 na ni Utol. Ay inalis na ta para madaling lumaki ang baka.
171.5. 70 na lang
70 na lang. Sabi sa inyo 71, eh, inalis na yung 1.5. Pambili na rin ng pakain yung. Ay, hindi man kami nagpe-presyo ng malayo at ngayon eh. Dayo pa pagdadala dito. Oh. Oh.
Rasgada pala lamang.
Alam mo gari ko nagkalaman ng tiyan, nakakain ng ayos. Kuha mo na pare, tara may hatid na.
Bawasan mo 3,000.
<laughs>
Ay, 3,000.
Hindi naman naman
67.
Ano to tawil, babawasan mo.
pinatubo yan. Libo.
Ikaw na.
Bukas pa ng 500 at mga 500 kami dyan.
Yun, 3,000 na lang.
Sa dami naman ho namin.
Ayos na yun.
Ay, wala boss eh. Talagang gustuhin man eh, wala magagawa pa boss.
69.5. 67.
Ari, boss, kung ari na
7.
67 ang tawad.
isama na 69, baka hindi nyo na rin dinatnan.
69.5. 2.5 ang diferensya.
500 daw lang pinababawas. 69 pa.
69.
69.
Gusto ko madagdagan ng 500.
68, yeah, 68.
Pare, huwag naman. At ari na may dadalhin ko na sa inyo.
Magalaga na lang ng baka yan.
Ari, pagdamutan mo na, gawin mo na.
68 na.
Hindi, gawin mo na 9, pare.
Eh.
Pare.
Wala, wala, walang kapital.
Oo, papalitan ko na, ari.
Hindi naman, kakain din ay.
68, 68. Kung gusto mo.
Huwag, pare. Talagang wala eh.
Yun na, 68.
Oo.
Tanggap din lang.
Nasa pa po ito.
68.
Uy, yan ay dalawahan. Eh, pare, bahala ka na. Dala kita ng isa eh, sa tunay laang. Kung hindi, ay magbabawas pa kami.
Kaysa naman sa balik mo pa, eh, may nabili na, ayaw mo pa.
Ay, oo, ay... Gusto.
Yan, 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 yan. Unahin mo tusukan yan.
<laughs>
Pare, gusto kong mabawasan. At talaga lang kaya ako binawasan. Ari, ayaw kong bawasan sa 70.
Di na.
Alang-alang iti.
Sinusunod ko lang dyan.
Hindi nga eh.
2,000 na bawas sa 70 mo, kaya naman ka.
Aba, hindi.
70 na yun.
71.5 yun, sabi kanina. 71.5. Gawin mo na 69 na rin. O, bahala ka na. Papalitan ko na rin.
Ganda na, ganda.
Ay, di nila kasi may likod ng lumina.
Ay, siya yun. Hindi lang.
Eh, bahala ka na pare. Wala eh.
68.
Gusto ko magbili.
Paano ko yan? Pag-fly! Oh, yan, start na daw.
68 daw, 68.
No? Hindi pare. Huwag kita mag-iwal sa hindi natin pare gusto pareho. Hatiin natin. Talaga pag ako na nahamon sa'yo, bahala ka na. Oo.
68.5.
Tapos, sa tayo partner eh.
Nangiko na. Si Windel.
65. Are pare. Mahirap tayo maghiwalay sa hindi natin pareho gusto. Are, alagyan ko ng pa. Are.
Ano, 68 pa eh.
68.5 daw.
Sige.
Ayos na daw.
Sige, sayang naman
Payag na si boss.
Kayo na magsupot akong gabangka.
natutok sa inyo ng camera. Tapos hindi magkaka...
Supot na lang.
<laughs>
Sayang ang camera, sayang ang camera.
68.5 kasundo na sa bakang ito. Kayo na rin pagpapalit.
Ako na, titesting ulit.
Ito, nabili na. <laughs> Nabili na to 68.5.
Napili kami ng supot.